Una, ito, direktang nakausap ni dating DPWH Usec Roberto Bernardo, si Chiz Escudero mismo. Dati kasi ang sinasabi, ang kausap niya lang yung si Maynardngu, yung kaibigan ni Chiz at saka ni Heart Evangelista. Pero ito, sa bagong revelasyon ni Bernardo, kausap niya direkta si Chiz. Nung una, ang sinasabi ni dating DPWH sa Undersecretary for Operations sa Roberto Bernardo, ang kausap niya tungkol sa mga proyekto ni Chiz Escudero at nagbibigay siya ng kickback dito ay si Maynardngu. Si Maynardngu ay isang mayamang negosyante, kaibigan ni Heart Evangelista, di umano, at kaibigan ni Chiz. At may-ari yata yan ng ano, yung ano ba yon, yung isang establishment doon sa BGC. O ngayon, nung sa sinumpaang salaysay niya, ang sabi ni Usec Bernardo, ang kausap niya si Maynardngu. Dito niya rin dinadaan yung 160 million pinadala niya para kay Chiz Escudero. Kaya maraming nagsasabi, so hindi naman pala ano, wala namang usapan si Bernardo at si Chiz Escudero. Hindi naman daw sila pala nagkausap. Pwedeng madali lang yan sabihin ni Chiz Escudero, hindi ko kilala yan, saka hindi ko nakakausap yan. O, pero sinabi na ngayon ni Usec Bernardo, hindi, nag-usap sila mismo ni Chiz Escudero. Ayon kay dating Usec Bernardo ng DPWH, nag-meet sila mismo ni Chiz Escudero doon sa ano, ito ang sabi ni Usec Bernardo. I met with Escudero in a private room of Cork. O yung Cork, yung establishment sa BGC na pag-aari ni Maynardngu. While we were drinking wine, he told me, alam ko naman ang galawan niyo dyan sa DPWH. Okay naman ako. Sabihin mo kay Secretary Bonoan, magbaba sa akin. <laughs> Yun. Ang ibig sabihin ng magbaba sa akin, bigyan siya ng proyekto. Diba? Ibig sabihin, sa DPWH, bigyan si Chiz Escudero ng alokasyon doon ng project. Halimbawa, 1 billion. Lumalabas nga dito, ayon dito kay Bernardo, 800 million ang halaga ng project, at least yung sa kanya dumaan. Ibig sabihin yung alam niya. Ha? 800 million na halaga ng projects. Kaya, nung binigyan ng DPWH ng 800 million na project si Chiz, dahil 20% yung kickback niya doon, di umano, ayon kay Bernardo, 160 million ang dinala niya. At binigay niya ito kay Maynard Ngo. Hindi niya ito direktang binigay kay Chiz, pero ayon parang pinapakita dito ni Bernardo na may usapan ni sila ni Chiz Escudero dahil nag-meet na sila eh. Nagkita sila doon sa Cork. At ang Cork, yan ay pag-aari noon ni Maynard Ngo. Kaya kumbaga ang pinapakita dito mga kabunyog, mga kababayan, napaka makapangyarihan talaga nitong mga senador. Lalo pa si Escudero, dating Senate President yan. Eh? Kumbaga pag sinabi niya kay dito, sa pamamagitan dito kay Bernardo, pakipaabot kay Secretary Bonoan, babaan ako ng pondo. Eh, siyempre, ipapaabot nito ni Bernardo kay Bonoan. O, lalagyan niyan doon ng alokasyon. O, halimbawa, yun nga, 800 million. O, ay ngayon, may usapan na na yung pag dito kay Bernardo, ang usapan 20% ang para kay Chiz doon, ayon sa sinumpaang salaysay ni Usec Bernardo. Dati kasi, hindi binabanggit ni Bernardo na nagkausap sila ni Chiz. Ngayon, hindi na. Direkta na silang nagkausap ni Escudero. Mayroon pa ngang sadya si Escudero daw sa kanya, sabi ni Bernardo. Nung nag-aano sa commission on appointment si Bonoan, siyempre kailangan ma-confirm siya ng commission on appointments. Tinanong dito ni Chiz Escudero daw kay Bernardo, makipaabot kay Secretary Bonoan. Anong magagawa niyo doon? Wala, kulang-kulang ng streetlights ang Sorsogon. Ano bang magagawa niyo doon? Ha? Alam ko naman kung anong pinagagawa niyo sa DPWH. Wala naman akong problema doon. Pero anong magagawa niyo doon? Parang ganun ang kapalit, ano? <laughs> Ang tono ng sinasabi ni Usec Bernardo, parang pinapaabot ni Chiz na alam niya na may mga kalokohan diyang nangyayari. Pero ano naman ang ano dyan, magagawa niyo para sa akin, sa Sorsogon? O, marami daw siyang problema, kulang-kulang daw ang streetlights ng Sorsogon. Tsaka yun na nga, sabi kay sekretary mo, babaan ako. O, ang ibig sabihin ng babaan, babaan ng proyekto. <laughs> Kaya, ha? O, yan. So yung mga nagsasabi na wala naman palang direktang naging usapan si Chiz Escudero at saka si Bernardo, ito mayroon na. Galing mismo yan kay Usec Bernardo. At sabi ni Usec Bernardo, pwede pa siyang maglabas ng mga supplemental na affidavits o pwede pa siyang mag-elaborate ng kanyang mga nalalaman kung kinakailangan. Kaya ang pinakamatibay ditong ebidensya, testigo laban kay Chiz Escudero, itong si Usec Bernardo. Kumbaga, yung unang meeting, ay yung mga may meeting siya na kay Chiz Escudero mismo, doon ginawa sa establishment na pag-aari ni Maynard Ngo. Kaya yung mga susunod na mga pag-uusap, sila na lang ni Maynard Ngo. Yung lista ng mga projects na pinunduhan galing kay Chiz Escudero, binigay ni Bernardo doon kay Maynard Ngu. Nung mayroon nang nakalagay doon na 800 million, doon yung mga projects na in-identify niya, ang usapan nga, 20% kay Chiz doon, nagbigay na sila ng 160 million at binigay niya daw kay Maynard Ngu. Anyway, so yan, mga kabunyog, mga kababayan. Direkta pa lang niya kausap ni Bernardo si Escudero.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa, Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.